Kumusta mga Jamiturista? Napadalaw naman ulit tayo sa shop. So ayan nga si Kuya guys, i-road test niya yung motor kasi may napil ako sa brake niya guys.
Ay, nakita ko.
Medyo hindi maayos yung uh, lapat. Kaya ito guys, uh, titingnan ni Kuya yung brake kung ano yung problema. So importante yung brake guys sa lahat ng bagay sa pag-rides uh, kasi hindi kaya hinto pag sira yan.
Para maano mo yung usok.
Kaya ito guys, uh, tiningnan niya.
Para maano mo yung lipat mo yan. Yung usok.
So yung uh, fluid natin is lumang-luma na.
So ayan guys, dahil uh, gutom na tayo, di pa tayo nag... Ay, meron na pala. Ito. Ito, umorder muna tayo ng break sushi guys. Salmon and crab. Ayan, drinks natin. Habang nagpapa-maintenance tayo ng big bike dito kay Kuya Adonis guys. Ayan.
Pababa. Tapos korpat, korpat, kabilaan.
So yung brake piston pala yung uh, lilinisin ni Kuya. Kasi nag-stack up yung mga piston natin guys. So dalawang uh, brake sa unahan yung lilinisin niya guys. So ito may libreng pakape pa sila. Ang sarap ng kape guys. Nakakabuhay ng natutulog na diwa. At ito nga guys, tapos na yung dalawang uh, brake natin sa unahan. Yung sa likod naman guys, para sulit na rin, uh, likod harap na, na yung paggawa natin kasi brake is uh, very important guys. Para safe tayo palagi sa daan. So ayan. So ayan guys, tapos na yung pag-overhaul ng brake natin harap at likod. So uh, sinabay ko na rin yung pagpa-change oil guys, para isang puntahan lang ako dito kala kuya.
Ba to? Hindi.
F Z.
N K?
F Z.
F Z one thousand?
F Z, one thousand.
Wala nang F Z na lumabas, no?
Ito, meron pa.
Parang ito na yung pinakalas na mga ano nila. Wala naman talaga nilabas na sa Pinas eh. Pero yung F Z na ano, wala talaga dito.
Oo. three point eight ba ito?
Hindi pala.
So ayan guys, uh, para isang puntahan na lang din, sinabay ko na yung change oil para hindi ako pabalik-balik dito kay kuya, and masave ko na rin yung time para sa family ko kasi kasi time consuming din to guys. Maintenance ng bike guys, uh, matagal ka rin talaga maghihintay kasi may process eh. So ayan guys, uh, bin-, uh, kinakabit na yung bagong oil filter natin and yung bagong mga oil natin. So ayan.
Thank you God sa financial blessing para makapanggastos dito sa binigay niyong biyaya rin. Ikaw po talaga nagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan at ang lahat po ng papuri at pasasalamat, God Yahweh, through our Lord Jesus Christ ay sa inyo palagi, Lord God. In Jesus' name we pray, Amen. I love you, God. Thank you sa lahat ng blessing. At payo rin pala ni Kuya, dalas-dalasan ko yung pag-change oil kasi na-stuck kasi ito guys. Every two thousand kilometer change oil tayo.
Dahil
Dahil na-stuck para mahabol natin yung, uh, malinis natin yung loob ng makina guys. Kasi matagal itong na-stuck na sa pinagbilhan natin. Uwi time na guys, ingat!